Nakatagpo ka na ba ng isang tao na tila madaling maimpluwensyahan ng iba, nahihirapang gumawa ng mga desisyon at mabilis na nagbabago ng kanilang mga opinyon? O nalilito ka ba o nalulula ka ba sa mga hamon ng buhay at nakikita mo ang iyong sarili na patuloy na pinagdududahan ang iyong mga choices? Sa video na to, tatalakayin natin ang mga palatandaan ng kahinaan ng pag-iisip upang matutunan mo itong kilalanin at malampasan. Minsan talaga ay medyo mahirap kilalanin ang mga katangiang ito sa iyong sarili o kaya sa isang taong kakilala mo. Kaya ito ang iba't ibang senyales ng isang taong mahina ang pag-iisip. Number one. Madaling naaapektuhan ng pressure. Ang isang taong mabilis sumuko sa pressure ay hindi palaisip. Naghahanap lang sila palagi ng madaling paraan. Kadalasan ay kulang sila sa tiwala sa sarili at lakas ng pagkatao upang manindigan para sa kanilang sarili at mapanatili ang kanilang pakiramdam ng pagpapahalaga sa sarili. Sinusubukan nilang pasayahin ang iba sa pamamagitan ng pagsasabi o paggawa ng mga bagay na hindi nila gustong gawin. At dahil napakadali silang maimpluwensya ng iba, ginagawa silang madaling mga target para sa pagmamanipula na maaaring humantong sa isang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan at pananamantala. Number two. Masyadong iniisip ang problema. Bagamat madaling madala sa pang-araw-araw na mga alalahanin at problema, ang pagiging obsessed sa mga problema ay tiyak na hindi isang tanda ng lakas. Ang isang taong may malakas na pag-iisip ay nakikita ang isang problema at susubukan nilang ayusin ito. Ang isang tao naman na may mahinang pag-iisip ay nakatuon sa problema at hindi nila ito magawang lagpasan. Masyado silang na-fix sa issue na wala na silang maisip pa at nawala na sa paningin nila ang mas malaking larawan. Sa kasamaang palad, ang makitid na pag-iisip na ito ang pumipigil sa kanila na makapag-isip ng critical at objective at kadalasang humahantong sila sa paggawa ng mga hindi magandang desisyon. Number three. Palaging humihingi ng tawad. Ang paghingi ng tawad ay maaaring maging isang mahusay na paraan upang ipakita na nagsisisi ka sa isang bagay na maaari mong nagawa ng mali. Ngunit ang paghingi ng tawad sa lahat ng bagay ay tanda ng kahinaan dahil ito ay nagpapahiwatig ng kawalan ng tiwala sa sarili. Kapag ang isang tao ay humihingi ng paumanhin para sa kahit ano, ito ay dahil nakakaramdam sila ng kawalan ng katiyakan at walang lakas ng loob na manindigan para sa kanilang sarili o sa kanilang mga paniniwala.
Ang paghingi ng paumanhin para sa mga bagay na hindi nangangailangan ng paghingi ng tawad ay maaari ding makita bilang isang pagtatangka upang makakuha ng pag-aproba. Ang pag-uugali na ito ay maaaring makapinsala sa mga relasyon dahil maaaring hindi ka sineseryoso ng iba o ginagalang ang iyong mga opinyon. Number four. Nahihirapang mag-commit sa isang layunin. Ang pagtatakda at pagkamit ng mga layunin ay nangangailangan ng lakas ng loob at determinasyon upang manatiling nakatuon sa kung ano ang iyong sinusubukang gawin. Ngunit para sa ilan, ito ay maaaring maging lubhang mahirap. Kapag ang isang tao ay patuloy na nagpupumilit na mangako sa isang layunin, maaari itong maging isang senyales na sila ay may mahinang mga diskarte. May posibilidad na magkaroon sila ng mababang determinasyon, maaaring masyadong natatakot sa pagsusumikap na kailangan para makamit ang isang layunin. Bilang isang resulta, sila ay madalas na sumuko bago pa man magsimula. Number five. Paghahanap ng pagpapatunay mula sa ibang tao. Nais nating lahat na madama na pinahahalagahan at iginagalang tayo. Ngunit kapag ang pangangailangan para sa panlabas na pagpapatunay ay naging madalas na, maaari itong maging tanda ng kahinaan. Kapag ang isang tao ay labis na nag-aalala sa mga opinyon ng iba at labis na umaasa sa panlabas na pagpapatunay, kadalasan ay nangangahulugan ito na hindi sila makakagawa ng desisyon para sa kanilang sarili o managot para sa kanilang mga sariling aksyon. Maaari nitong pigilan ang personal growth at hadlangan ang kakayahang makipagsapalaran o lumabas sa kanilang comfort zone. Number six. Palaging biktima. Alam mo yung taong parang laging nagrereklamo? Yung taong hindi makapaghintay na sabihin sa iyo ang tungkol sa kanilang mga problema, ngunit wala silang anumang mga solusyon. Palagi silang nagbubulong-bulungan tungkol sa kung paano hindi nila ito nakuha at kung paano ang lahat ay napaka-unfair. Ang mga may posibilidad na palaging tignan ang kanilang sarili bilang mga biktima ng kanilang mga kalagayan ay maaaring ma-overwhelm at hindi magawa ang mga kinakailangang hakbang upang makagawa ng magandang resulta. Maaari itong maging sanhi ng pangkalahatang pakiramdam ng kawalan ng kakayahan at kawalan ng kapangyarihan sa kanilang buhay. Number seven. Pagkainggit. Ang inggit ay isang pakiramdam ng kawalang kasiyahan at bitterness sa ibang tao dahil meron silang isang bagay na wala sa'yo. Ito ay isang emosyon na maaaring mahirap kontrolin at kung hindi mapipigilan, maaaring maapektuhan ang iyong mga iniisip at kilos. Sa katunayan, ang isang tao ay maaaring maging masyadong nakatuon sa kung ano ang mayroon ng ibang tao na sila ay nagiging bulag na sa kanilang sariling mga potensyal at kakayahang makamit ang mga katulad na resulta. Sa huli, ang pagiging lubog sa inggit ay isang tanda ng kahinaan dahil maaari itong humantong sa mapanirang pag-uugali, pahinain ang loob ng personal growth at hadlangan ang sariling potensyal.
Number eight. Pagtatanim ng sama ng loob. Natural lang na masaktan kapag may nagkasala sa atin, ngunit hindi malusog na panatilihin ang sama ng loob na yon at hayaan itong lumala dahil maaari itong magkaroon ng mga negatibong epekto. Kapag ang isang tao ay nagtatanim ng sama ng loob, hindi nila pinahihintulutan ang kanilang sarili ng pagkakataon na lumago at maging mahusay. Hindi lamang ito nakakapinsala sa damdamin, ngunit maaari rin itong magkaroon ng epekto sa kalusugan ng katawan. Iniuugnay ng mga pag-aaral ang sama ng loob sa mga pisikal na karamdaman tulad ng mataas na presyon ng dugo, pananakit ng ulo, at maging ang mas mataas na panganib ng coronary heart disease. Kung ang isang tao ay palaging bitter at ayaw magpatawad, maaaring mahirap para sa kanila na bumuo at mapanatili ang makabuluhang mga relasyon. Ito ay maaaring magdulot ng damdamin ng pagkahiwalay at kalungkutan na maaaring higit pang magpalala ng emosyonal na sakit. At number nine, palaging nagiging defensive. Kapag ang isang tao ay palaging defensive, ito ay isang indikasyon na sila ay mahina ang pag-iisip. Una sa lahat, ang gayong mga individual ay may posibilidad na maging sobrang sensitibo sa pamumuna. Maaari silang mabalisa o magalit kapag may nagsabi sa kanila ng mga constructive feedbacks. Ito ay nagpapakita na sila ay mas nababahala sa pagprotekta sa kanilang ego kaysa sa tunay na pagpapabuti. Pangalawa, ang mga taong laging defensive ay madalas na pinepersonal ang mga bagay. Hindi nila maaaring ihiwalay ang kanilang mga sarili mula sa pagpuna at dalhin ito ng may layunin. At ito ay maaaring magdulot ng maraming hindi kinakailangang salungatan. Higit pa rito, ang isang taong mahina ang pag-iisip ay karaniwang sarado sa mga bagong ideya. Maaaring lumalaban sila sa pagbabago at ayaw nilang isaalang-alang ang iba't ibang pananaw. Kung bibigyan mo lang ng pansin at maglalaan ng oras upang obserbahan ang pag-uugali kung ito man ay sayo o sa ibang tao, malamang na makikilala mo ang mga palatandaan ng mahinang pag-iisip. Gayunpaman, mahalagang tandaan na lahat ay may kakayahang malampasan ang kanilang mga kahinaan. At sa tamang diskarte, ang isang taong mahina ang pag-iisip ay maaaring magkaroon ng malakas na pag-iisip. Nga pala, alam mo ba na may isang test kung totoo bang introvert ka? Panoorin mo dito.